Nitong mga nagdaan nga lang sa latest chapter ng Boruto 2 Blue Vortex ay pinakita na nga sa atin ng isang kaaya-ayang bagay na gumulantang nga sa ating mga fans ng Naruto at hanggang sa Boruto. At ito nga ang Mangekyo Sharingan ni Uchiha Sarada. Dahil nga ang huling beses na nakita natin ang mga matang ito ay doon pa nga yun sa part na bago maganap ang time skip. Then now, pagdating naman dito sa Boruto 2 Blue Vortex chapter 20, eh heto na nga guys, muli na nga pinakita sa atin ng author ang mga matang ito. Lalo't sa part din na pinakita na nga rin dito ang kaya pang gawin nito, na mula nga sa pagkakaipit sa kanya ng mga Iron Sun ni Ryu, eh nagawa nga nitong makawala sa pamamagitan ng pag-activate ng Mangekyo Sharingan nito at kusa na nga lang nag-alisan ang mga Iron Sun na nakapalibot sa kanilang mga katawan. So dahil nga rin sa mga pangyayaring yan, eh dahil dyan ating ngang tatalakayin ang mga bagay patungkol sa abilidad ng Mangekyo Sharingan nitong ni Uchiha Sarada. Ang tatlong bagay na magsasabi o magbibigay liwanag o ideya sa atin na kung ano nga ba talaga ang abilidad ng Mangekyo Sharingan ni Sarada. So tara nga mga pare ko at atin nang alamin ang mga bagay na yan. At ang unang ideya nga dito na magsasabi na isa nga sa mga abilidad ng Mangekyo Sharingan ni Sarada na malamang ang karamihan nga sa atin ay iniisip na rin ang bagay na ito, at ito nga ang tinatawag natin na black hole. So syempre base sa ating nasaksihan at nakita, matapos nga magtanggalan yung mga Iron Sand sa katawan nila, eh kung mapapansin nga natin guys, di ba, yung itsura ng paghigop dito sa mga Iron Sand ni Ryu, eh parang may pagkakahalin tulad nga sa isang black hole. Na nangyayari nga dito, nakita nyo naman guys, hinihigop nga o hinihila ng Mangekyo Sharingan ni Sarada yung Iron Sun ni Ryu nang walang kahirap-hirap o walang palag si Ryu. Men, kung nawala yung sandata ni Araya na siyang pang counter attack o pang kontra sa Iron Sun ni Ryu, eh dito naman pagbukas ng Mangekyo Sharingan na to, eh bigla nga tayong binigyan na pag-asa ng author na maaari pa ngang makapalag ang ating mga pambato laban sa mga kalaban. Lalo't nga naging kondisyon ni Ryu ngayon na imbis na nga paldo-paldo na siya sa mga laban dito, imbis na yamado na dahil nga nakuha niya ng sandata ni Araya, eh ang nangyari patuloy eh mas lalong lumala dahil lumitaw pa nga itong abilidad ni Sarada na mas nakapangilabot pa nga sa sandata ni Araya na kayang pumalag sa Iron Sun ni Ryu. So yun nga mga pare ko yun, no, tulad na sinabi natin kanina, maihahalin tulad nga daw ito sa isang black hole na unti-unti ngang hinihigop ang mga bagay-bagay sa kanyang paligid. Ngunit subalit datapwat, heto na ang problema guys. Ang problema nga lang, kapag sinabi kasi nating black hole, ibig sabihin anything dapat pwedeng mahigop o ma-pull. Kahit anong bagay dapat pwede nitong mahatak. Pag sinabing black hole, anything dapat pwedeng mahigop. Miski ang liwanag hindi makakatakas sa black hole. Yes guys, kahit ang liwanag o light eh hinihigop nga din ng black hole. So napakatindi niyan mga pare koy, isipin nyo, kahit liwanag walang takas sa black hole. So ngayon, ang magiging problema, kung sasabihin natin na black hole itong ability ng Mangekyo Sharingan ni Sarada, eh lalabas hindi rin pwedeng ganon. Kasi kung mapapansin din naman natin guys, nung Activate na nga ang ability na ito, eh yung mga iron sand lang naman ni Ryu ang nahila o nahigop. So diba ganun na nangyari? Hindi naman kasamang nahigop yung kunay ni Sarada na hawak-hawak niya. Katunayan nga bumagsak pa sa buhangin, diba? Buhangin lang ni Ryu ang hinihigop na nasaksihan o nakita natin. Kaya sa case ng black hole dito mga parekoy, eh hindi nga ako masyadong kumbinsido. Kasi take note guys, ang black hole kasi eh napakalakas o napakatindi ng gravitational pull. Kaya nga misking light o liwanag, diba, walang kawala. Kasi isipin lang natin, yung liwanag o light, untouchable yan, diba? Hindi yan nahahawakan. Pero pagdating sa black hole, walang palagyan pare. Talagang lalamunin yan o hihilain yan. Tanging black hole lamang ang may kakayanang mangdakma o manghuli ng liwanag. Kaya sa case dito na nakita natin ginawa ng Mangekyo Sharingan ni Sarada, dahil hindi naman nasama ang ilang bagay, pati ang liwanag, eh maaari nating sabihin guys na hindi nga ito isang klase ng black hole na may napakatinding gravitational pull. At ang pangalawang bagay naman dito na magsasabi na maaaring isa nga sa mga naging ability ng Mangekyo Sharingan ni Sarada ay ito ang tinatawag natin na planetary devastation or yung ability ni Pain na tinatawag nating Chibaku Tensei. So dito naman guys, makinig kayo. Itong bagay na to o ideya na to ay masabi natin na mas malapit pa kumpara sa black hole. Kasi itong planetary devastation eh hindi naman ganun katindi ang kanyang gravitational pull kumpara sa black hole. Sa planetary devastation, hindi naman nahihila pati liwanag, di ba? Kasi planetary level lang siya. Which means yung mga bagay lang sa isang planeta ang kaya niyang mahatak. Which is ganun nga din kay Sarada guys. Planetary level lang. Huwag tayong aabot sa kalawakan. Yung nakita natin kay Sarada, katulad lang din ng planetary devastation na yung mga bagay nga lang sa Earth yung kaya na itong i-attract o i-pull. So something like that o parang ganun mga pare ko, no? Pero ang kinagandahan pa dito is yung kay Sarada kasi is parang ano siya, parang nagbubukas siya ng portal o parang space-time jutsu. So may similarity or may pagkakahalin tulad nga talaga siya sa Kamui ni Obito. Na unlike naman sa ibang space-time jutsu users, kaya ang nagagawa lang kasi yun guys, mag-open lang ng portal at makapaglakbay ka o makarating ka sa ibang lugar. Then dito naman kay Sarada, bukod sa nag-open siya ng portal, eh nagagawa pa na ito ma-attract o ma-pull or mahila yung mga bagay-bagay. At saka karagdagan pa no, maaaring sa part na to na ginamit ni Sarada ang ability na yan. Diyan guys, maaaring nagpipigil pa si Sarada na i-all out ang ability ng kanyang Mangekyo Sharingan. At siguro kapag nanggigil pa ito, eh mas baka lalong lumakas pa yung gravitational pull ng kanyang mga paghigop-higop ability dito, no? So yun guys, no, take note yung pangalawang bagay o pangalawang ideya dito na magsasabi na maaaring isa nga sa naging ability ng Mangekyo Sharingan ni Sarada is itong planetary devastation. Something like na planetary devastation guys, hindi planetary devastation mismo, okay? Parehas kasi silang may gravitational pull. And here we go, dito na tayo sa huling bagay o last thing na magsasabi na maaaring isa nga sa naging ability ng Mangekyo Sharingan ni Sarada, ang pangatlo nga sa ating listahan ay ito ang Totsuka Blade. Yes guys, ang Totsuka Blade, ang isa sa mga abilidad ng Susanoo ng uncle niyang si Uchiha Itachi. Lods, teka muna, paano nangyari yun? Papaano naging Totsuka Blade ang isa sa maaaring maging ability ng Mangekyo Sharingan ni Sarada? Well, sige, ganito mga pare ko, sana makinig kayo, no? May babasahin lang tayo dito. Itong isa sa mga sinabi ni Kishimoto about kay Sarada.
What about Sarada? Kishimoto says, rather than just cute, I wanted to project a slightly dark but strong heart for Sarada. In my head, she's like a female version of Sasuke. However, as it would be scary to have a Sasuke-like girl, I give Sarada elements of Sakura as well. Although spectacle, people are commonly given the image of cute without glasses. In Sarada's case, I aim to make her cute even with her glasses on. Her clothes have a sense of Sakura, don't they? So yun ang ibig sabihin, gusto pa rin i-balance ni Kishimoto yung karakter dito ni Sarada na kung maaari hindi nga ito maging tulad ni Sasuke na napunta talaga sa dilim. Kumbaga may matinding kasamaan siya sa puso tulad ni Sasuke noon. So kaya nangyari, in-adjust niya. Katulad din na kung paano naawik ni Sarada ang kanyang Mangekyo Sharingan. Hindi galing sa poot kundi sa pagmamahal. Then ngayon, yung isa pang sinasabi dito, dun sa bandang baba, Sarada, daughter of Sasuke and Sakura, the indifference inherited from her father. She also seems to have inherited his Kekkei Genkai. So yun guys, no, siguro nagkakaroon na kayo ng clue dito, ideya, kung ano nga bang ibig sabihin dito. At dahil nga nagkaroon talaga ng Kekkei Genkai si Sarada, eh ibig sabihin guys, possible din na nakuha nito yung mga ilang ability or kahit kapirasong abilidad na naging Kekkei Genkai ni Sasuke, which is ang kanyang ama. Na yun nga ang isang bagay dito na yung marahil na ginawa ni Sasuke kay Sarada noon, na pagtapik sa noo, na yun na nga yung bagay na yun na maaaring minilagay nga o may tinransfer si Sasuke kay Sarada, na katulad nga lang din ang ginawa ni Itachi kay Sasuke noon na tinapik nito ang noo, pero hindi natin alam ay transfer pala ni Itachi ang kanyang Amaterasu kay Sasuke. Na ito ngayon sinasabi ni Kishimoto ngayon dito mga pare. She also seems to have inherited his Kekkei Genkai. Dahil tatandaan natin guys, hindi lang kay Sasuke yung Mangekyo Sharingan niya. Eternal Mangekyo Sharingan na yon na may kahalong Mangekyo Sharingan ng kanyang kapatid na si Itachi. Eh yung Mangekyo Sharingan ni Itachi, di ba, may ano yon, may Totsuka Blade ng kanyang Susanoo. Na yung abilidad na yan, eh yan ngay maaaring mapunta kay Sarada mga pare koy. Pero ibang style, ibang estilo to mga pare koy. Kung sa Totsuka Blade ni Itachi, eh kailangan patamaan muna yung target niya para maisil. Eh dito naman kay Sarada, gamit lang ang direktang mata, eh magagawa na nga nitong isil ang mga bagay na gusto niyang isil. Tulad nga na nangyari dito sa mga Iron Sand ni Ryu na parang isinusuksok na nga ito sa isang lugar. Kumbaga parang Totsuka Sake Jar mga pare. Di ba pag tinamaan ka ng Totsuka Blade tapos ilalagay ka dun sa isang bote. So parang ganun na nangyayari. At ang kagandahan pa dyan eh unlimited storage nga yan. Kahit ano rin pwede ilagay. So ngayon, anong ibig sabihin guys, nakuha nyo naman na siguro na itong Mangekyo Sharingan ability ni Sarada is parang Totsuka Blade ng Susanoo ni Itachi pero style without Susanoo. Direkta na sa mata. Direkta na sa mata yung pag-seal sa gusto niyang isil. Kaya sa gayong paraan, ang magiging lagay ngayon dito ni Ryu eh tiyak na delikado. Talagang tagilid si Ryu dito mga pare. Siguro masabi rin natin na kaya ng labanan ni Sarada si Ryu ng one-on-one, no? Kasi ang weakness lang naman ni Ryu is basta matanggal mo yung mga Iron Sand niya, eh di na nga siya masyadong nakaka-atake ng mga pangmalakasan. At saka doon na rin nanggagaling yung mga depensa niya eh. So kapag nawala ng tuluyan yung Iron Sand ni Ryu, eh talagang iyak siya dito. Well siguro kaya sobrang kabado ng itsura niya dito, no? Kasi alam niyang delikado siya kapag nangyari at nagpatuloy ang bagay na yan. Kapag nagpatuloy yan na kinukuha yung mga Iron Sand niya, eh tiyak na <laughs> talaga boss, talaga GG ka talaga dito.
So ayun nga guys, ang tatlong bagay o tatlong ideya na maaari nga nating sabihin na abilidad na Mangekyo Sharingan ni Sarada. At syempre kung kayo ang tatanungin, sa tingin nyo mga pare koy, sa tatlong nabanggit natin, alin doon ang pinakamalapit na ideya na maaaring maging abilidad na Mangekyo Sharingan ni Sarada? Or kung wala man doon sa tatlong nabanggit natin, sa tingin nyo, para sa inyo, ano yung sa tingin nyo na maaaring posibleng maging abilidad na Mangekyo Sharingan ni Sarada na pinakita dito sa chapter 20 ng Boruto 2 Blue Vortex? Comment down below mga pare koy para malaman din natin yung mga sarili nyong opinion patungkol sa mga bagay na ganito. Hanggang dito guys, maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.